Totoo ba ito, Bayan? Ano ba itong no repeat sakit policy daw ng uh, Philippine Health Insurance o Philhealth? Illogical daw, hindi makatao at anti-poor ah, na polisiya daw ng Philhealth. Ito po'y birada ni uh, Senador uh, Bong Go sa Philhealth ngayon. Ha? Maganda itong uh, kunan natin ng panig ng Philhealth. Ah, dahil uh, sa privilege speech uh, nitong linggo lang ng chairman ng Senate Committee on Health, ibinunyag po ni Senador Go ang lampas sampung taon ng single period of confinement policy ng Philhealth. At ayon po dito sa polisiyang ito, hindi na i-cover daw ng Philhealth ang isang sakit, isang karamdaman o kondisyon kung mauulit ito sa loob ng ninety days o tatlong buwan. Isang halimbawa ay ang diarrhea. Halimbawa, diarrhea. Karaniwang uh, sakit yan sa mga mahirap na mga Pilipino na walang uh, choice kundi kumain minsan ng mga maduming pagkain. Kawawa. Ah, ang isang mahirap daw na pasyente kung magka-diarrhea ngayon at uh, magka-diarrhea ulit sa susunod na buwan. Hindi daw makatao yan na napakaraming uh, pondo ang Philhealth, bilyon-bilyon piso, sobra-sobrang pondo ng Philhealth. Pero tatanggihan naman nitong bigyan ng benepisyo ang isang mahirap na pasyente. Oo. So, uh, sumang-ayon din yata dyan si Senate Minority Leader Koko Pimentel na uh, uh, sumusuporta po dito sa puna ng uh, buting Senador Go. At uh, bayan, ang uh, nais din ditong uh, itanong sa Philhealth, yung ding itaas ang case rates, dapat mataas ang case rates, dapat palawakin pa ang package and uh, health benefits, bawasan ang premium contribution, at uh, itigil nga itong single period of uh, confinement, no repeat sakit scheme, at wag ah, patulugin ang pondo. Oh. Pakinggan muna natin ang pahayag ni Senador Bong Go. Mamaya po ay uh, kumari makuha natin ang panig ng Philhealth.
Pagka nagka-diarrhea ka ngayon, after two weeks, nagka-diarrhea ka, bawal na pong i-cover muli. Pneumonia, bawal na muli. Antay ka pa ng ninety days, maturuan mo ba yon? Alam niyo po, Mister President, two thousand thirteen pa po yung circular ng Philhealth on single period confinement.
Correct. Ah.
Hindi nila ginalaw, hindi nila inamend. Ngayon pa nila naisipan. Tapos, andyan dyan yung pondo. Kalokohan.
Yun. So, uh, para po sa mas patas pong pagbabalita, tinatawagan po natin ang Philhealth ha, para sagutin ang patutsadang ito mula kay Senador Bong Go.